Hello, magandang hapon sa inyo mga guys. May iniwan sa atin na isang unit. DEVEL po ito mga guys, no? Pakita natin yung specs sa inyo. Pinapabenta sa akin eh. Tingnan niyo yung mga pyesa. Kung magustuhan nyo, mag-PM kayo. Alright. So una muna tayo mga guys sa kanyang shock. Ayan, nakasid tayo na kulay blue. Ultimate yan mga guys, no? Ang frame pala natin ay Meta V3 DEVEL. Ayan, nakita nyo yung sukat pala ay small. Tapos dito tayo sa manibela, stone yung manibela natin. Yung ating stem ay Pro Koryak. Yung ating seat post, ayan, nakita nyo naman siguro KCNC na Scandium. Yung saddle pala mga guys ay Giant. Yun, tapos yung gulong natin, eto, naka CST po tayo na Pax Trail mga guys. Yung sukat pala nito is 195. Tapos yung wheelset natin ay DT Swiss. Ayan. Yung spokes natin DT din. And then yung rim natin DT rin. Tapos sa group set naman tayo mga guys, no? Ayan yung brakes natin XTR. Shifter ganun din. Crankset ganun din. Chain ring ganun din. Tapos yung ating cog 6TR din. Tapos yung derailleur. So yung chain lang yung mga guys, yung iba KMC yung kinabit ni Idol na kulay gold. Tapos yung pedal natin mga guys, yan nakita nyo naman XTR din. Yung hub natin sa likod mga guys, same din sa harap. DT Swiss din na, wait lang, 240 mga guys. Tapos yung rim ganun din, DT Swiss 331 din. Sobrang smooth talaga ng bike ni Idol. Sa seat clamp naman tayo mga guys, no? Ayan, oh, nakita nyo naman Riz yung brand. Yung ating rotor disc mga guys, no, ay i-stick na to. And then naka full na tayo na titanium mga guys, oh. Ayan, nakita nyo naman siguro mula ibabaw hanggang ilalim. Ayan, tingnan muna natin lahat para makita ninyo. Yung top cap niya, token ng brand, oh. Tapos dito, puro naka-titanium yan. Ayan pa, naka-titanium. Dito, ganun din. Dito sa likod, ganun din. Naka-full titanium lahat mga guys, oh. Ayan. Yung bottle cage natin mga guys ay Giant. Carbon dito mga guys, oh. And then may previous na siyang speedometer. So ang presyo pala nito mga guys is 150K. So PM kayo mga guys if gusto ninyo. And then send ko yung buong video sa inyo para makita nyo naman kung okay ba yung unit natin. Bali ang may-ari pala nito mga guys, no, is anim yung bike niya. And then gusto niya ibenta yung isa kasi sobrang dami na talaga na mini-maintenance niya. Ayas.